Sobrang nakakatawa talaga. Nag-release yung ICC ng mga crimes daw ni Tatay Digong at tatlong counts daw ng murder. Yun lang yung nirelease at ipinalabas nila. Tatlong murder lang.
Murder.
Saan yung sinasabi niyong 30,000?
So ayan, naglabas talaga ng statement ang ICC patungkol dun sa hearing o yung paglilitis nila kay Rodrigo Roa Duterte. At kinasuhan si Duterte ng 3 counts murder. Murder ha, murder. Hindi murder. Sige nga, i-challenge kita, Mr. El Toker Rosalinda. Papaniwalain mo ang taong bayan na tatlo lang ang ginurgor o ipinagurgor ni Duterte. Ano yan? Isa sa Luzon, isa sa Bisaya, at isa sa Mindanao. Kaya tatlong count lang ng murder ang isinampang kaso kay Duterte. Three counts murder at panglahatan na yon. Panglahatan ha, panglahatan. Kasi ang pinag-uusapan dito, crimes against humanity. Karapatang pangtao. Hindi ibig sabihin na sinampahan siya ng 3 counts ng murder. Eh, tatlo lang. Alangan namang ang ikaso kay Duterte ay 36 counts murder. Ay, nakakatawa yon. <laughs> Panglahatan na po yun. At huwag mong gawing tanga ang tao at papaniwalain sa sinasabi mo. Nakakatawa naman yon kung paniniwalaan ka sa sinasabi. Sa bagay, may maniniwala sa iyo yung iyong mga uripon, mga tagasunod at mga 80-80 na mga DDS na kagaya mo. Uulitin ko ha, hindi ibig sabihin ng 3 counts murder, eh hindi 36,000 people ang namatay noon. Yon ay panglahatan na. Isipin mo nga, may nagurgor na isa sa Luzon, sa Bisaya at sa Mindanao. Tatlo lang kaya 3 count. Mr. Rosalinda naman, huwag mong linglangin ang tao. Ang point dito at ang pinakamaganda rito, hindi na makakauwi si Digong. Kahit pa yan ay 1 count, 2 count, 3 count, manggugurgor ang totoo sa sinusuportahan mo. Ibig sabihin, yung sinusuportahan nyo ay murderer. Saka ulitin ko ha, hindi murder, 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 hindi murder. 80-80.